Second.
With the permission of Senator Estrada, please.
Yes, please.
So hindi mo kilala si Senator Jinggoy at hindi ka nagdala ng pera sa kanya.
Hindi po. Kahit po kay Bryce, wala po akong dinalang pera.
Okay. So talagang safe ka na.
<laughs>
Please, please uh, continue.
Okay. Uh, nabigyan ka ba?
Please proceed.
Thank you, uh, Mister Chair. Uh, Madam Mina, sa message mo nung December eleven, which was a Sunday, may sinasabi ng isang delivery. Tama po ba?
Yes po.
A- ano ito? Para saan at para kanino?
I meant by delivery po are the documents na hinihingi niya po for the processing po ng joint venture with the house contractor.
Hindi pera ito. Kasi ang ini-insinuate ni Bryce Hernandez no sa House of Representatives, nung nag-testify siya, ang
Hindi,
Start ako.
insinuation sa akin because of my connections allegedly with uh, certain Beng Ramos and yourself, na staff ko raw si Beng Ramos, yung delivery na, ang pinalabas niya sa House, yung delivery niya, yung ibig sabihin ng delivery, pera.
Good morning. Discount sa
Na nag-deliver ka ng pera straight to my office.
Wala nila gisuway og restart ang router.
hindi po ganun yung...
Yun ang, yun ang insinuation niya eh.
Ang agreement po is kami po kasi yung gagastos sa
I kuan lang, i pa-restart lang kay
Yeah, yeah. No, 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 no.
processing fee.
I'm telling,
So yun po siguro yung
usa na clear lang kay
I'm telling you, excuse me, I'm telling you that that was his insinuation when he testified in the House,
nire-refer niyang pera.
wala ko kay bawo na bay nagpirma kay og wala kay magkuan
uh, uh, House of Representatives.
Yes.
na ilhan na dayon na kay man man magkuan di man kuan kanang highway magtrabaho.
Pero right now, you're saying na hindi mo ako kilala, hindi ka nagpunta sa aking tanggapan.
Dili so kay
Hindi rin po.
Correct?
Yes, Your Honor.
So lumalabas talaga na wala akong kinalaman kung ano man ang transaksyon ninyo ni Bryce Hernandez.
i kuan lang, i lang og ipa-restart testingi og dili sa ilahan na kuan og nag L O S
Am I correct?
Yes, Your Honor.
basin sa kuan ni fault na nila sa ilang provider.
Sir, one second.
With the permission of Senator
One second.
Aw,
Estrada.
Yes, please.
testingi lang pa-restart ang router.
So hindi mo kilala si Senator Jinggoy at hindi ka nagdala ng pera sa kanya.
Papaon niya ipaon ipakuan og balik. Ug wala gyapon, adto na na nila.
Hindi po. Kahit po kay Bryce, wala po akong dinalang pera.
Ilang kuan. Kay wa man kay trabaho ron. Aw.
Okay. So talagang safe ka na.
Sige.
<laughs>
Please, please uh, continue.
Okay. Uh, nabigyan ka ba o na-awardan ka ba ng D P W H project ni, ni Bryce?
Wala po kaming na-award na project dahil hindi nga po kami natuloy na mag-bid, Your Honor.
So, kasi, again, ha, for the last time, pinalalabas kasi ni Bryce Hernandez ng text message ay patungkol sa akin. Okay? Very clear yan. Pero mismo ang taong kausap sa text ay nagpapatunay na kayo, na wala naman akong kinalaman dyan. Can you please confirm?
Wala po. Um, Your Honor, ang usapan pa lang po namin is magkakaroon pa lang po ng joint venture para po mag-qualify po kami. And for that, sa ganyang pagkakataon po kasi, meron pa pong invitation to bid and hindi ko pa rin po alam kung ano yung project specifically dahil nga po over the phone lang kami nagkakausap. That's why I want to send a staff para po mas malaman mabuti ano ba yung project na sasalihan po namin na for the joint venture agreement.
Before you proceed, Senator Jinggoy, the uh, committee welcomes uh, D O J Secretary Crispin Boying Remulla to the uh, Senate.
Thank, thank you. Ah, so, ah, tapos na ako sa iyo, ano ah, ah, Madam Mina. Di ka Zambales ka pala?
Ni- Nice to meet you, sir.
Di ka Zambales ka?
Opo.
Lumaki ka Zambales?
Yes po.
Marunong ka magsalita?
Opo. And um, to add po, my father is also a public servant for more than half of his life and he's known to be incorruptible. Kaya ang sakit po na madrag talaga yung pangalan.
Tanda mo Manambali?
Yeah, yeah po.
Okay. Anyway, uh, for the record, Engineer, I'll, I'll be asking questions to, uh, propound questions to Engineer <clears throat> Hernandez. Mister Bryce Hernandez.
Are you done with uh, Miz Uh, Mina? So we can excuse her?
Yes, I'm done. Yes, please.
Unless other members uh, will be asking questions pa. Wala, wala naman. Ah, okay, sir. You cannot leave yet.
Okay. Mister Bryce Hernandez, hindi tayo personal na magkakilala. Do you confirm?
Yes, Your Honor.
Ni minsan ay hindi po ako tumawag sa iyo, nag-text message sa iyo, nag-message. Tama, tama ba?
Yes, Your Honor.
Sinabi mo sa testimony mo sa House na binigay, binigay mo ang pera kay D E Henry Alcantara at siya ang nagsabi sa iyo na bibigyan daw niya ako. Is this correct?
Wala pong specific na sinabing ganon, Your Honor.
Pagkatapos mo ko dinurog sa House ngayon, wala ka, wala ka specific na sinabi.
I- yung dito po kay
Ah, hindi. Pakinggan mo muna ang tanong ko, Mister Bryce, ha? Sabi mo sa testimony mo sa House of Representatives na binigay mo ang pera kay D E Henry Alcantara at siya ang nagsabi sa iyo na bibigyan daw niya ako. Is this correct?
ah tungkol po dun sa twenty twenty-five projects, opo. Hindi po dun sa twenty twenty-two.
Okay, uh, Mister Bryce, ano, you mentioned the, the name or names of Senator Estrada and Senator Villanueva. Is it Senator Estrada twice on two occasions sa House?
Yes po.
One, uh, ten forty A M, sinabi mo, Senator uh, Jinggoy Estrada and Senator Villanueva with a list of projects. I remember that.
Yes po.
And then, uh, on another occasion, twelve fifty P M, yun na yung pinakita mo yung screenshots na walang kahulugan sa ngayon, lumalabas. Yung kay W J, kay D. Alcantara, tapos nilink mo kay si Beng Ramos, nilink mo kay Senator. Cleared na yon.
Yes, yes.
Cleared na yon.
Ah, actually, regarding po doon, Your Honor, meron po akong follow-up na text message, text message po na nag-confirm na nagdala po si it's either Ma'am Beng or Ma'am Mina sa office.
Sige.
Dinala po doon sa admi- administrative officer namin noong time na yon. Meron po akong text message na yun. Galing po sa chief of staff ni Boss Henry Alcantara. Kinonfirm po na nakapagdala na ng obligasyon sa office.
Do you have that uh, text message?
Yes, I have po, Your Honor.
Kaninong
So that's, that's related to the W J issue.
Yes po, Your Honor.
Nagdala ng pera
Kanino ko?
Lang i ingna lang
Yung po,
Can you show that?
og ipa-restart testingi og dili
yes.
Or sige, basahin mo nga.
sa ilahan na kuan. Og nag L O S basin sa kuan ni work sa nila sa ilang provider.
Page.
Kaninong office yun? Kaninong office?
Mm. Oh, patistingi lang pa-restart ang router.
Ah, ito po yung text message sa akin nung ano nung staff po ni Boss Henry.
Papaon niya ipaon og ipakuan og balik og wala gyapon.
Sinong staff yan?
Ato na na nila sa ilang kuan.
Ah, Carlo Rivera po.
Carlo Rivera.
Kay wa man kay trabaho ron.
Sige, pakita na sa screen.
Ah, sige po. Eh,
Ah, okay na. Sige, sige.
Andito ba si Rivera?
Narito ba si Mister Rivera?
Andito?
hindi ko po napansin, parang wala po.
Wala pa.
Baka pwedeng paimbita, Mister Chairman.
We will, we will. While waiting, ano? Yung isa pang pagkabanggit mo sa kanilang dalawa, yung ten forty A M do sa House hearing ng September nine, di ba? September nine.
Opo.
Sinasabi mo, nagbaba si Senator Estrada ng three hundred fifty-five. Si Senator Villanueva nagbaba ng six hundred million.
Yes po, Your Honor. Yes po, pero hindi po twenty twenty-five yun kay Senator Joel po, hindi po.
Okay, first, hindi, six hundred million sabi mo.
Ah, opo, pero I mean hindi po siya twenty twenty-five.
Okay, we checked with the G A A, no? Yung kay Senator Villanueva, in fairness to him, hindi namin makita sa G A A yung mga enumeration mo o yung enumerated list of projects.
Ah.
As far as Senator Jinggoy, nakita namin talaga yung seven items kasi item for item, chinek namin, nagtugma do sa sinabi mo.
Good morning.
But in fairness to Senator Villanueva, unless you modify the list that you enumerated at tumama do sa aming chinecheck, then we will also hold him to account.
Yes, ma'am. Wala nila gisuway og restart ang ilang router.
But as of now, we cannot. That's why I did not mention him. Yung six hundred mo, mali eh. Mali yung description mo.
I kuan lang i pa-restart lang kay usahay mabili na kay ko.
At wala. Wala kami makita. But I, I want to be truthful, ano? As para Senator Jinggoy, nakita namin yung three hundred fifty-five.
Wala ko kay bawo na ba yung pirma kay og wala na magkuan na ilahan na pod ana kay di man ma, di man makuan di man maputol og kuan kanang naay way magtrabaho kay lisod ba na makuan.
Now, ibang usapan yon doon sa sinasabi mong thirty percent. The burden of proof is on you. Kasi sinabi mo, meron thirty percent si Senator Jinggoy.
Yes po.
Oh, how, do, how will you prove that?
I kuan lang i ingna lang og ipa-restart testingi og dili sa ilahan na kuan.
Um, si Boss Henry po actually, ah, babasahin ko na po. Ah.
Og nag L O S basin sa kuan work sa nila sa ilang provider.
Okay na ba yung screenshot niya? Oh, sige. Pakilabas mo muna yung screenshot.
Mm. Oh, patistingi lang pa-restart ang router. Papaon niya ipaon og ipakuan og balik og wala gyapon. Ato na na nila sa ilang kuan. Kay wa man kay trabaho ron.
Ah, sige, you start reading from your uh, cellphone.
Ah, sige.
Sige.
Uh, good day, good, may bidding ba tayo? Eh, nagtanong po ako sa kanya. Uh, good day, good, may bidding ba tayo? Eh, nagtanong po ako sa kanya. Ang sabi niya po, wala pong bidding today, Monday po ulit bidding natin. Tapos nag-message po si- siya ulit ng December sixteen, twenty twenty-two, three twenty-six P M. Nandito po si Kuya Sonny. Papasabay ko na din po ba yung kay Beng Ramos? Sabi ko, okay, sige, pakipasabay na.
Anong context niyan?
Ah, yung, yung pera po na dinala ni Beng Ramos,
Anong project yan?
ah, Your Honor, nakalimutan ko na yung specific ko ng project to in twenty twenty-two.
May nakakalimutan, Bryce?
Opo.
Kumpletuhin mo yung context, no? In fairness to Senator Jinggoy. And in fairness to Beng Ramos, kasi vague eh.
Opo.
Sinabi mo nga ipapadala. Buuin mo yung istorya bago natin itackle yan.
Sige po, Your Honor.
Good morning.
Try to recall, try to remember, and then kumuha ka pa ng additional uh, proof.
Yes, ma'am.
Because sa akin, ano, face value eh.
Yes po, Your Honor. Sige po.
Walang context eh.
Opo.
Mister Chairman, if I may, just to
Wala nila gisuway o restart ang ilang router.
Yes, Senator Villanueva.
follow up. Thank you very much, Mister Chairman. Just to follow up on what you uh, mentioned a while ago, Mister Chairman, and I thank you for uh, walking the extra mile.
I kuan lang i pa-restart lang kay usahay mabili na kay mo